Dito ulit kami sa school nila, sa L M. Hindi nyo na-miss. <laughs> Dito kami sa school nila. Ayan o.
Malaki lang kasi may.
Pupuntahan namin si ma'am. Tapos may dala kaming pasalubong. Ayan.
Ay, ma'am.
<laughs> Pupuntahan namin yung grade teacher nila ng grade six, si Sir Cervantes. Ayan. <laughs> Nagbukas ulit ng room tuloy. <laughs> Picture.
Ano? Sino pag gitna?
Hindi, ikaw na, sir.
Ako mag-gitna.
Oo.
May pawis ako.
Si Ate ko Hilary yan. O, di pa sa picture mo na ha. Ready? One, two, three. One, two, three. Ah, waki naman, waki.
Waki. Waki.
Waki.
Waki.
Waki.
Ay, pumiyak pa. Iniwan mga bata. Tapos dami mga ano.
Pagod. Ready? One, two. One, two. Okay, waki.
Iba pala ang pakiramdam pag sinasabihan.
Ah. Ah.
Ako na paiyak.
<laughs> Okay na.
Parang paiyak dati.
Sinabi ni Sir.
Oo.
<laughs> Oo.
Namiss ko rin eh.
Nakuha ko yung dalawang medal, ma'am, kasi ma'am.
Yung paglabas ko, papaano na ulit. Ito sila na magpupunta sa akin.
Oh?
Kasi,
Bumalik ako.
Wait lang, wait lang.
Hindi na
ayusin mo.
Ano, ma'am? Eto gold, ma'am. Nagpakabait ako kasi, ma'am, lagi niya po ako pinapagalitan ng grade five, ma'am.
Ba't ka pinapagalitan?
Paulit ako, ma'am.
Ah, ngayon, hindi na.
Ma'am, salamat sa ano niyo, ma'am. Yellow pad technique niyo, ma'am. Gumanda sa ko.
Ayos ka dyan.
Tapos yung, tapos yung honor, ma'am, di ba po lagi niya ako pinapagalitan? Babayaran ka, babayaran mo. Oh, ayan na, ma'am!
Oo nga, oo nga.
Nagbunga.
Nagbunga na, ma'am.
Oo.
Kaya naman pala.
Tapos si sir na yung nag-pursue sa akin para mag-honor talaga.
Yeah.
Yun yung binuboost ka na, kaya mo kasi.
Mm.
Diba?
Matalino pala ako, ma'am. Hindi ko alam.
Matalino ka talaga.
Oo.
Hindi lang nila nakita yun agad.
Tumalino ako muna nakulot ako. Papakulot talaga si Chase, ma'am.
Ipapariban ko na. Hayaan mo si Mikaela kulot din.
Oo nga.
Diba? Oh, si Mikaela mabuti.
Okay! Okay! Ay.
Pero parang may ano daw, may pumuporma.
Ala!
Ah, dami, ma'am!
Sabi. Hayaan mo lang silang pumorma.
Ma'am, thank you po kasi di niyo po kami nakakalimutan.
Yes! Hindi talaga. Oo. Kahit kayo tumanda, Diyos ko, makalimutan ko na ang lahat. Sila hindi.
Hmm.
Uh, Kayla, Kayla! Ma'am, salamat ma'am sa mga pangaral mo sa akin dati. Nang dahil po dun ma'am, naging with honor student ako.
Yeah.
Dati hindi ba? Joke.
Hindi nga po ako nagawa dati ma'am eh.
<laughs>
Oh, medyo ano to si Lilo lang kasi to si Mikaela.
Oo.
So, na-challenge siya.
Challenge siya.
Ah!
<laughs> Si O A.
Kayo, ako bang nagtiyaga o kayo ang nagtiyaga sa akin?
Ikaw pa rin po ang aming teacher standard.
<laughs> May ganun.
Second, ma'am.
Second, ma'am.
Okay.
Pangatlo ko na.
Masaya ako kasi nararating nyo ang gusto naming marating ni Sir. At saka hindi nyo pinapabayaan ang pag-aaral nyo. Kay Cyrus, hindi ako makapaniwala.
Ah. <laughs>
Yun yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Pag high school, dapat alam nyo sino barkada nyo. Piliin nyo ang barkada nyo. Kasi isa yun sa factor na hahatak sa inyo.
Ayun, tama.
It's either mabuti or Tama.
Kasama.
So, depende kung ano yun.
Lapitan niya, napaiyak talaga ako dahil sa mga...
Hindi dahil sa akin yun. Dahil sabi ko, punta niyo muna si Sir, di pa ako ready.
Ibig sabihin, ibig sabihin, in-offer sa atin dalawa ang kanilang awards.
Oo, totoo.
Yes.
Because, because of us.
Nakaka-proud.
Because, because of you. And me.
Okay.
<laughs>
Oh, next year again.
Nakakatawa mga batang ito!
Ilan ang medal ngayon?
Pag-asawa nyo, ninong ako ha.
Isa, dalawa, dagdagan sunod.
Yes.
Diba?
Ano pang pwede dun, ma'am?
Hi na, hi na, hi. <laughs>
Lahat pwede. Walang imposible, di ba? Lahat pwede.
Oo.
Sports, salihan nyo, kung ano yung hilig nyo.
Lahat.
Hmm.
Kasi lahat yon, pagka nag-set kayo ng goal at gusto nyo makuha, makukuha nyo.
Huwag ka sumali sa sports ha.
Walang limit ang, diba?
Ayaw ko ng ganyan.
Walang limit ang pangarap.
Mapapabayaan ng academic.
Kahit ano gusto nyo gawin.
Academic. Sabagay.
Oo.
Iba ang ano ng ano.
Nandito sila sa room nila dati. Yan si Ma'am Weng.
Mag-send na siya. Kung gusto mag-send siya ahead of the event, hindi niya sa July five lang.
Yun guys, nandito na naman kami kay Lala Ate Carmen. Uy, bakit ganito yung itsura ko dito? Ang, ang ganda ng skin ko. Mm. Ang kinilig kanina. Eh, di ang batang yan.
Yung pagsobe pangit.
<laughs> Sino natuwa din kanina? Ay, yung batang malaki ang tiyan. <laughs> Uy, nakahiga kami dito. Dito na naman kami kala kuya. Andun sila nagkukwentuhan. Ayun, kakita niyo.